Chicken. Ano ba?
Anong luto yan?
Basta.
Ang oras na. 50 na. Ay, ang mga pumangit na.
Alin? Pumangit yung luto? Ha? Pumangit? Hindi pa man kasi eh. Same pa lang yan.
Bakit?
Hindi, ilalagyan pa yun ito, oh. Ben! Di ba may oyster sauce pa dyan? Meron. Kami ng ano. Honey cubes.
Para magsusundo na.
Yan, luto na.
Okay. Ay, nagagamit tong isa na. Ben? Nagagamit tong isang kalan?
Hindi.
Hindi. Bakit?
Sira din yan. Walang ano.
Ayun, oh. Oh.
Ang napa, ay, sige. Gamit ah.
Ba't hindi ba siya gumagana?
Nung pinipindot ko, hindi gumagana eh.
Sa akin lang gusto.
Ben! Doon mo ka na naman magluluto sa kaserolang yan.
Okay lang yan. Malinis naman yan. Para
Malinis, hindi naman nahuhugasan. Tatambak na naman yung mga hugasan na yung mga kaserolang yan.
Okay lang yan. Akin na ba yung dairy cream?
Ha?
Yung dairy cream.
Videoan mo nga muna yan. Ben. Ben.
Dairy cream.
Videoan mo nga muna yan.
Dairy cream na.
Ako kay Vicky.
Nandiyan sa bigasan.
Nasaan yung sombrero ko din eh?
I-ano ko na to. Igisa ko na.
Na, yan na, mainit na.
Ay. Ay. Putang ina. Wala. Ba't ang bilis uminit?
Hanggang 5 minutes lang.
Patay, patay mo. Parang bilis na uminit. Sobrang lakas pala nito.
Ha?
Sobrang lakas. Sibuyas.
Dapat pala, kinuha.
Ano to, madam? Ano yan, madam? Ano luto yan, madam?
Chicken, ay, wings na may ano, chili. Chili powder. Pakainin ko sila ng masarap.
Ano, madam? Ano, madam?
Pakainin ko kayo ng masarap. Matagal ko na kayo hindi nalulutuan. Yes. Fantastic.
Plastic.
Fantastic, baby. Asan ang oyster sauce?
Ayun, oh. Ayun, madam, oh.
Yan. Ay!
Dairy cream, madam, yan. Para sa inyo, madam.
Ang masarap yan.
Ang masarap yan, madam. Hindi ba nakabukas, madam, eh?
Ano?
Ay, nakabukas pala.
Hindi na ano.
Uy.
Parang maanghang. Ah!
Matalsikan ka, madam.
Kasi naman, nandito ka, hinahabol ka eh.
Nag-picture ako, madam, eh.
Nag-ano ka kasi ng tae. <laughs>
Nanisip pa, madam.
No, Barbin!
Ano?
Malapit na pala birthday mo.
Ang gagawin natin? Okay lang yan.
Hello.
Huwag ka problema doon.
Ano?